Ah, ako po si Preslie Mindaña Lorigas, thirty-seven years old, tatlo ang anak. Ang trabaho po ng asawa ko ay construction worker, ako po ay housewife. Mailalarawan ko yung kasalukuyang pamumuhay namin dito is number one, masaya. Number two, tahimik. Tumatak sa akin na sinalihan ko sa foundation ng J N F is yung MAPA. Kasi kita nyo naman, at kahit tapos na siya, talagang in-apply ko siya dito sa loob ng bahay. Kung paano mas i-improve pa yung pagiging nanay sa mga anak. Lagi silang pakikinggan kung ano yung nasa isip nila. Hindi yung puro laging magulang ang nagdidesisyon. Pangalawa is yung pagiging mahinahon. Huwag laging sisigawan ang mga anak kasi nagkakaroon ng impact sa kanila yun. Yun ang natutunan ko sa MAPA. Sa pamilya ko po yung integrity kasi. Pag sinabi kong hindi pwede, hindi pwede. Kasi kung bab-, ikaw mismo ang babaliin mo yung sinabi mo na, hindi na nila yung paniniwalaan sa susunod. So, isa rin po yan sa natutunan namin sa MAPA. Ano, kailangan manindigan ka. Pag sinabi mong hindi, eh, hindi. Dito sa Pasinaya, natupad yung pangarap namin magkaroon ng sariling bahay. Tsaka, masaya, masaya dito.